Mga ka-CMP. So, sa Quiapo na naman tayo. Another Tosunra TWX 1825K na speaker. Orig price ay 10,600. Naka-promo ngayon ng 9,900. Oh, avail nyo na. 25 watts. Carbon pa. Ayan oh. So, papunta to kay Sir Roberto Cano ng Nueva Vizcaya. Sound check tayo. Adong. Roberto Cano ng Nueva Vizcaya. Yan, sir, oh. Naka-promo ng 9,900 yan, oh. Ang orig price niyan, 10,600 ang isa. Carbon.
DJ Wowie Remix.
Okay. Tosunra ang brand.
Inches boy.
Oh. Oh, isa naman. TWX 1825K, 2,500 watts. Ito naman yung isa. Mama sir, may tumatawag pa oh. Pangalawa, sir, Roberto Cano ng Nueva Vizcaya. Victory Drop and Go na naman to. Ayan, sir. 99 lang po yan mga bossing. Ang isang piraso naka-promo. Ang orig price niyan ay 10,600. 2,500 watts.
This is the beat of DJ Wowie Remix.
Oh. Yan, thank you. Okay na to, sir. Roberto Cano ng Nueva Vizcaya. Thank you, thank you.